Kumpiyansa ang Kamara na maipapasa na sa huling pagbasa ang budget proposal sa susunod na linggo matapos sertipikahang urgent ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang proposed twenty twenty-four national budget. Department of Justice sumalang na rin sa plenary debate. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Nagpasalamat si House Speaker Martin Romualdez sa ginawang pagsisertipika bilang urgent ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa proposed twenty twenty-four national budget. Anya, dahil dito, tiyak na maipapasa na nila sa ikatlo at huling pagbasa ang panukala sa susunod na linggo bago ang session break. Pero kahit mabilis ang takbo ng proseso, sinisiguro ng House Leader na patuloy nilang isusulong ang accountability, inclusivity at efficiency sa mga nalalabing araw ng budget proceedings. Sa pagpapatuloy ng plenary debates, isa sa mga sumalang na ahensya ang Department of Justice, kung saan naging emosyonal pa si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas nang maungkat ang issue hinggil sa dalawang environmental activists na bumaliktad sa isang press conference ng N T F L C A C.
Huwag naman kayong ganyan. Lalo na kung saksi tayo sa mga ganon. In fact, mag-i-interpellate ako noon, Mister Speaker, Madam Speaker. Nandito ako, kailangan ko mag-interpellate ng time na yun. Pero kailangan kong pumunta doon kasi nung N T F L C A C na press con, ang sinasabi na ng mga bata, kami ay dinukot.
Akusasyon ng dalawang aktivista at sa talakayan, umalma rin ang budget sponsor ng D O J na si Appropriations Vice Chair Ruel Peter Gonzaga sa paratang na hindi patas ang kagawaran sa mga ganitong issue.
Ang prosecutor naman po ay hindi judges. Ang, ang sa batas po natin, yung dapat impartial yung judges because they have to listen to different views. Kung nakikita ni Secretary D O J yan na mali yung ginagawa ni, ni prosecutor, ay talagang partial din si prosecutor, si D O J dyan. Sasabihin niya kay, kay prosecutor, mali yung ginawa mo.
Dahil naman isa sa mga attached agency ng D O J ang Bureau of Immigration, naungkat din sa plenaryo ang mahigpit na sistema ng ahensya sa mga pasaherong palabas ng bansa na ang iba'y nauuwi pa sa offloading.
Kasi po, napaka-importante po nito kasi everybody has the right to travel. Pag tayo po ay masyado pong sinasakal at nasasaktan, baka wala na po mag-travel.
Si Bureau Immigration Officer po ay may discretion po na yung purpose ng travel na isang Pilipino ay doubtful and kung may fraudulent, falsified, tampered travel documents or magiging potential traffic person siya.
Bukod dito, ilan pa sa mga ahensyang sumalang sa ikatlong araw ng plenary debates ang Department of Agrarian Reform at Sangay ng Hudikatura. Sa mga susunod na araw, marami pang ahensya ang sasalang sa plenary debates at pagtitiyak ng mga mambabatas lagit-lagi, gagawin nila ang tama at nararapat. Mela Lesmoras para sa Bayan.